Meron tayong bagong gamot na ginagamit to. Ayun o. Para yan sa ano, one eye cold. Checkin natin yung mga young bird na ano, mga may one eye cold. So today is Miyerkules, so eight days ko na silang ginagamot. Yung iba gumaling na, iba hindi pa. Yan o, may mga may sakit yan, one eye cold. Isa, dalawa. Ito medyo magaling na. Ito hindi pa gaano. Tatlo. Meron pa rito. Yan, di pa, yan, di pa gaano magaling yan. One eye cold. So gagamitin natin to. Yan o. Simulan na natin magpatak. Ito yung gagamutin natin na may one eye cold. Yan, hindi pa siya gaano magaling. Oh. Papatakan natin yan sa mata, sa ilong, tsaka sa bunganga. Dalawang patak sa bunganga. Yan. Tapos sa mata. Tsaka sa ilong. Unahin natin sa ilong. Malikot masyado. Hindi pa kasi magaling ito eh. Sa mata. Pagkabilang mata. Yan. Yan siya oh. Medyo malala ito eh. Kaya di pa gumagaling eh. Walong araw na ako nagpapatak dito. Pang walong araw na to. Pero iba gumaling na. Yung dalawa gumaling na. Yung ay, itong apat hindi pa eh. Pero, pinatakan natin sa mata yan. Ito naman sunod yung grizzle. Ito medyo magaling na to. Medyo nag-improve na to eh. So, ganun ulit sa ilong, sa mata, bunganga, dalawang patak. Yan. Medyo malikot. Malikot to kasi medyo magaling na eh. Naku, tapon lang ah. Sa ilong oh. Yeah. Oh.
Ito naman. Ito, di pa gaano magaling to. Yan, sa mata. Bali, tatlo na sila. Ito, ito pa, last. Ito, medyo magaling na to. Ano? So, medyo mabisa yung gamot, ano? Hanggang sampung araw natin to gagawin. Uy, malikot. So, pagka medyo magaling na, kahit hindi napatakan sa mata. Pag malala lang, tsaka lang papatakan sa mata. So, ito yung ginagamot nating gamot to. Ayan o. May nakasulat dyan, pwede sa adeno, salmonella, coryza. One eye cold. So, po, bali four in one to. Andyan din yung indication, no? two drops per bird. five to seven days. Pero depende. Pag hindi pa gumaling ng five to seven days, diretso nyo sa ano, ten days. Tapos ipatak nyo to sa ilong, sa mata, sa bunganga. Sa bunganga, dalawang patak yun, ha. Umaga at hapon. Pero depende, ha. Pag masyadong malala yun, umaga at hapon. Pero pagka yung pagaling na siya, kahit once a day lang, ganun ginagawa ko. Yun ano dyan, gumaling na iba. Bali, dalawa na gumagaling dito. So, ito yun, oh, mabisa. Hindi ko sasabihin kung anong ano to, anong brand kasi, di, di naman ako endorser nito eh. Basta yan yan, oh. Bibigyan ko lang kayo ng clue kung anong gamot to. So, ang may-ari niya, gumawa nito is ano, kilala, sikat siya, gumagawa ng probiotics. Gumagawa rin ng probiotics yun. Sikat siya sa ano, sa racingpigeon industry. Ito ay bago niyang ginawa. Oh. O, alam niyo na kung sino yun, ha. Sikat yun. Kilala na lahat yun, mga racingpigeon. So, ayun yung ano, dosage. Oh. Kaya may telephone number din dyan, eh, baka gusto nyo. Baka gusto nyo tawagan. Oh, ayan, oh. Oh, ayan, ha. Oh.
So mabisa to. Ah, so, so I, I recommend this, ha? Para sa mga beginner. Oh. Ito ah. Yan yung yan oh, medication oh. Oh. four in one. Kaya tinawag siya four in one is ano, pwede sa adenovirus, sa one eye cold, salmonella, tsaka coryza. Ayan. O, ayan. Medyo napagaling ko na rin yung mga ibon dito. Yung dalawa. Pagka ten days na hindi pa gumagaling, eh ano, ay, pahinga nyo muna. Siguro mga ano, two days. Tapos, ulitin nyo para naman hindi ma-immune yung ano, yung ibon nyo. Ibig ko sabihin, halimbawa, ten days na di pa gumagaling, ipahinga, ipahinga nyo muna nung dalawang araw. Eh, ano nyo, i-recover nyo muna, eh, vitamins nyo muna, eh, painumin nyo muna ng ano, uh, vitamins sa electrolyte. After on, after two days, tsaka nyo ulitin. Imposibleng ano, hindi na gumaling yan. Pero, oh, ulitin, ulitin nyo ulit, five to seven days. Pero imposibleng uulitin nyo pa yun dahil gagaling naman yan. Ayun, nasubukan ko na yun. Gumaling naman yung dalawa eh. Sa kaya nakaka eight days pa lang ako dito sa mga, ano, sa mga hindi pa gumagaling. So, tingin ko naman gagaling na eh. O, hanggang ten days gagaling ko yun. Tapos pag hindi pa gumaling, uulitin ko ulit. Pero gagaling yan. Yan o. Okay, hanggang dito lang yung video.